Magandang umaga po, kapamilya. Ito po si Father Jboy at tayo na po at magkapet Pandasal. Siguro hindi na bago sa atin ang makakita ng mga lugar na punong-puno ng basura. Kilala natin ang mga lugar na Smoky Mountain sa Tondo, ang Payatas sa Quezon City at ang ibang garbage landfills sa ating kanya-kanyang probinsya. Alam ba ninyo na ang Pilipinas ang pangatlo sa nagtatapon ng basura sa ating mga dagat? At kadiri, 60% ng dumi sa Pasig River ay human waste. May tanong ako, nasaan na ang dati nating sipilyo o toothbrush? Kung inaakala natin na nawala na yon o naglahong parang bula, nagkakamali tayo. Naririto pa rin ang iyong lumang toothbrush at kung ano-ano pang plastic. Hindi totoong nawala na ang iyong tinapon. May paraan para bumalik ito sa atin. Lalo na kapag nagsiswimming ka sa akala mong malinis na dagat. Hindi lahat ng tinatago pwedeng maglaho ng basta lang. May Diyos na nakakakita ng lahat nating ginagawa natin sa ating sarili, bagaman sikreto, sa kapwa at sa kalikasan. May karma, sabi nga nila. Ngayon, alam na natin ang pwede nating gawin. Manalangin po tayo. Ama naming makapangyarihan, sa iyong tulong ay iyong subaybayan ang aming mga ginagawa upang lahat ng aming ginaganap ay sa iyo magbuhat at sa pamamagitan mo, humantong sa wakas. Amen. Magandang umaga po sa inyong lahat.